Mga kababayan, nagbabalik po tayo. Wala pa rin pong pirma ang uh, term setting bill. Ang sabi ay pipirmahan, pero wala pa rin po. Ang iniisip ko mga kababayan ay uh, pag nag-lapse na ito sa August fourteen ay baka doon din po pirmahan eh. So parang <laughs> double action eh. Pwede naman pong gawin yun. Uh, siguro iniisip na uh, okay lang naman na mag-lapse yan, tapos eh, pag nagkaroon ako ng time, pipirmahan ko, saka natin ipadadala sa houses. Mas maganda kasi na meron po itong pirma kasi iisipin ng A C na talagang uh, pinirma ng presidente yan. So this time eh, mukhang uh, talagang desidido na i-postpone ito dahil ito po ay uh, sabi nga ay term setting bill at pagsasaayos at pagtutuldok dito sa mga issue ng B S K. Tara, usap tayo. So yun na nga. August sa uh, petsa natin ngayon mga kababayan ay August thirteen na. Ginawa ko itong content na ito at bukas ay August fourteen na. Marami pong pwede mangyari. Wala pa kasi tayong update na nakukuha kahit sa mga balita. Eh. Pwede ngayong araw, pirmahan ito ng presidente para maging uh, batas, no? Sign into law or uh, sabi nga, uh, lapse into law or pwede nga nag-lapse na at pipirmahan pa rin bago ibalik sa houses para talagang itong batas na ito ay talagang pagtitibayin. Di po ba? So ano ba ang mangyayari na kapag ito ay uh, uh, naging batas na? Simple lang naman eh, batas na yan. Automatically, eh, susundin na yan. I-enforce na yan. At uh, susundin na po yan kung sino ang namamahala sa eleksyon ng B S K E. Siyempre, ang COMELEC. Lagi nga binibitaw ang salita ng uh, chairman, Chairman Garcia ng COMELEC na kami po ay tatalima sa kung anong ipag-uutos ng presidente. Eh, meron na pong pirma yan. So, uh, common sense na, batas na yan. So, susundin na nila yan. Kaya nga meron silang uh, voters uh, registration na nakahanda itong October pagkatapos ng B A R M, mga third week ng October, meron na silang um, uh, yun nga, voters registration na sisimulan ulit sa October hanggang sa susunod na taon, hanggang July, mahaba-habang proseso. At sabi nga, hihingi sila ng pondo eh, kasi itong uh, voters registration noong uh, August one to ten ay dalawang milyon ang nagparehistro. So, ibig sabihin talaga namang uh, magkakaroon ng dagdag na pondo. Normal yun.
Diba? Kasama yan sa trabaho ng gobyerno. Eh, mamamayang Pilipino yan gustong bumoto. Natural, dapat meron niyang pondo. At dahil marami pong nagparehistrong bago, kung mauuro sa susunod na taon, siyempre, automatic, kailangan may pondo. Paano ma- ma-accommodate lahat yan kung wala kang pondo? Kasama yan sa mga budget ng gobyerno, especially itong B S K E. Kung magkakaroon ng dagdag na pondo, normal yun. four billion para sa kaayusan ng eleksyon. Kasi next year pa naman eh. At tiyak na mas maraming madadagdag pang mga botante. Kaya normal po ang uh, magkaroon ng pondo. Siyempre pag-aaralan yan. I-compute nila yan kung uh, magkano ba talaga, pwedeng yung four billion na yun ay sasapat o pwedeng bawasan, ikakat, no? Depende kung anong magiging pag-uusap ng COMELEC at ng Palasyo. No? Kasi nga, eh, isang direksyon na ito eh. Isa na lang po ang pupuntahan nito. Ah, yun na nga, pag naging batas, wala nang ibang dapat gawin kundi sundin at i-enforce at ipatupad na ito. Okay? Yun po ang ibig sabihin nun. Ngayon, kung ito po ay ganap ng batas, bago pa man ito maipatupad, sabi nga, meron pa rin magpipetisyon na lagi natin nasasabi. At uh, uh, yung isang grupo na ito na magpipetisyon, eh, alam niyo naman kung sino ang nangunguna dyan. Di po ba? Eh, nababanggit naman natin na yung uh, B S K E twenty twenty-three, eh, sabi nga ay unconstitutional yun. Talagang maliwanag na hindi naaayon yun sa batas. Dahil uh, natuloy, tinuring na unconstitutional, pero tinuloy pa rin naman. No, dapat di na tinuloy, na tulad ng nabanggit ko kahapon. Pag yan tinuring na unconstitutional, huwag na pong ituloy, i-hold na po at uh, maglabas na po ng T R O or i-void or invalidate ng isang batas. Pero bakit hindi po nagagawa yun? Hindi po kasi ganoon kadali ang pagbo-void ng isang batas. Naituring man niya na unconstitutional, siguro dahil sa panahon kinakapos, no, eh, kailangan nang magkaroon ng eleksyon. Ito naman pagkakataon na ito ngayon ay uh, kailangan hindi naman talaga magkaroon na ng eleksyon. Uh, kung hindi pumasok itong panukalang batas na ito, ay uh, sure ball at tiyak na tiyak na matutuloy itong sa December one. Kasi yun ang schedule. Eh, may issue. Kaya inisip ng mga mambabatas na ayusin natin ito. Kasi dapat na itong maayos talaga para hindi rin na maging sagabal sa kanilang mga trabaho, paulit-ulit na lang.
No, kaya kung ito ay ibibito, ibig sabihin po nun, isang daang porsyento o isang libong porsyento na hindi na po matutuloy sa November. Talagang December one yan kung ibibito ng presidente. Kaya lang hindi yun ang kanyang sinasabi. At sinasabi niya kailangan bigyan ng priority itong B A R M sa October dahil malaking bagay ito para sa peace process. Diba first time ito mangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas na yung mamumuno sa kanila ay ihahalal. Importante yun. Siyempre, huwag po ninyong iisipin na hindi yun importante. Kayo nga gusto niyo bumote, sila pa kaya ng mga kapatid nating Muslim. Para sa lahat ng pagboto. Kung isipin natin ang ikabubuti ng mas nakakarami, dapat naman talaga siguro naisip ko rin, no, kahit sa personal ko kagustuhan na uh, magkaroon ng eleksyon nitong uh, December one, ay uh, siguro maigi na lang talagang maiurong muna kasi if dapat itong i-priority para yung hindi masyadong magulo kapag nangyari yun, yung kapayapaan ay mananatili. Peace process kasama yun. Diba? Uh, kung iisipin lang natin yung ating mga sarili, yung ating mga personal na kagustuhan, diba? Kung pwede yun, i-push nyo ng i-push, personal yung kagustuhan. Pero kung iisipin nyo din naman yung kapakanan ng iba, kasi kaya nga ipinasa itong ulit ng batas na ito ng mga kongreso dahil sa tingin nila ito yung pagsasaayos na. So dapat kung hindi ito, uh, naisip ko lang na hindi dapat nang hadlangan. Hayaan na lang na maiurong. At uh, isang bagay din na makakaganda pag inurong ay yung mga incumbent ng twenty twenty-three, yun nga para fair sa kanila, yung bagong halal ng twenty twenty-three. Kasi nga wala sa konstitusyon ang pag-upo ng dalawang taon. Although alam nila na two years silang uupo, pero hindi po yun nasa konstitusyon. Dapat maging fair pa din. Kahit yung mga barangay official na yan, pwede silang uh, magreklamo. O sabihin nila, alam po namin na magkakaroon ng twenty twenty-five, pero hindi naman po yun nasa batas eh. Ang nasa konstitusyon nyo or S C ruling nyo ay three years. Di dapat yun ang sundin. Kaya hayaan nyo na itong uh, term setting bill na ito na matupad kasi magiging batas din naman na yan, susundin na lang, huwag nang kontrahin. Total, dumaan naman yan sa tamang proseso, legislative process. Pinagbotohan, nag-adjourn, na-ratipikahan. Oh, ano pa bang dapat? Eh may magpipetisyon nga, eh di magpetisyon. Ang inaano ko lang dito, yung side ng S C. Total, uh, siyempre, gobyerno sila, pare-pareho sila. Eh, tingnan. Kailangan matimbang na mabuti. Timbangin mabuti. Yun po ang ating uh, sinasabi dito. Uh, ganun pa man, siyempre, pipilit pa rin ng iba dyan kahit uh, yung pansarili pa rin ng uh, kanilang uh, ilalaban dyan, yung mga barangay official na or mga botante. Sa mga botante, siyempre, karapatan nila yan. Pero hindi po inaalis yung karapatan natin na bumoto dito. Iuurong lang naman eh, kasi nga aayusin eh. Kaya nga po term setting eh. Fixed term na nga po inaayos yung kanilang uh, term of office. Two years.
Bawat term, eight. So magiging, ah, sorry, sorry, bawat term, four. So maximum eight. Sabi nga, back to zero eh. Maximum eight. Kung hindi ka mabuting uh, pinuno, isang term ka lang kasi baka mapapalitan ka na naman. Ayan. So, hindi na ganun magiging kahaba yung uh, pag-upo ng uh, mga barangay officials. Diba? Okay, so uh, sa Comelec tayo. Ayan, handang-handa sila. Lagi sinasabi. Ready, ready kami. Dapat lang po sabihin nila yan na kami ay uh, talagang handa. Hindi po sila pwede magbitaw ng salita dyan na ang hirap. Ang hirap. Eh pag sinabi nila, baka sabihin ng mga tao, mag-resign na kayo sa trabaho ninyo. Nahirapan pala kayo, hindi nyo kaya. Eh, hindi naman din natin pwedeng sabihin na nagsisinungaling ang <laughs> presidente ng Pilipinas na sinabi niya, ang Comelec mismo ay nahihirapan. Siyempre, may mga internal na, ano yan, internal na usapan yan, na hindi naman kailangan sinasabi sa atin. Meron niya silang mga unawaan. Kailangan pa bang ipaabot sa atin? Hindi na. Kaya yung presidente yung nagsalita, nahihirapan sila. Totoo yun, maaaring totoo yun. Kasi sila nag-usap dyan. Isang media, iba rin yung sinasabi sa media. At meron din namang mga spokesperson yan. Siyempre, kung ano yung in-order sa kanila. Di ba, Comelec, may uh, speaker yan. Bago magsalita ang speaker na yan, uh, binigyan na yan ng instruction ng chairman na ito ang sabihin mo lang sa media. Hindi pwedeng laging uh, minsan eh, ang pagiging sobrang transparent sa mga ganitong gobyerno ay hindi nakakabuti. Kailangan laging neutral yan. Laging neutral po yan, tandaan niyo yan. Bawal sa kanila yung bias-bias. Diba? Pero pag ang pinuno na mismo nagsabi, maaaring totoo yun na nahihirapan na sila. Kasi nga, ipa-priority ang B A R M. Ito October na. Tapos kailan ang filing ng, uh, ng uh, candidacy? October. Pag hindi natuloy yun, wala na. Kasi nga, itong August lang eh. Bago matapos ang August, ganap na pong batas yan. Kasama yung fifteen days na publication. Di yun na yung masusunod. Yun ang susundin. Yun ang uh, wala nang ibang dapat sundin kundi yun na. Kung meron magpetisyon, so be it. Pahayaan lang magpetisyon yun. Pero yung batas na susundin yun na. Hindi na dapat i-void, pwedeng bastang i-void yun or i-invalidate yun. Kasi batas na yan. Titimbangin na lang ng S C yan. Kumbaga ay, uh, sige, uh, may magpipetisyon. Pag-aralan natin kung uh, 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 sabihin nila, ang constitution to, paano naman nila ulit hahadlangan niya? Eh kung uh, lumampas na sa panahon, lumipas na yung December one, walang eleksyon na naganap, eh, saan pa pupunta kundi sa November two? Ituloy sa November two. Anong problema po doon? Wala naman po talagang magiging problema doon.
Eh, mas maganda nga yun, eh, mas makakapaghanda pa at mas makakapag-isip pa din yung mga botante sa loob ng isang taon na yan. Mapipisil nila kung sino pwede nilang iboto. Yung uh, mga plataforma nila or yung dati nakaupo, okay, siyempre yun pa rin ang iboboto. O, wala naman na uh, magiging talagang problema dyan. At hindi naman inaalis yung karapatan ng mga botante. So isipin po ninyo mga kababayan. Iwan din kayo ng comment, baka meron kayong gusto sabihin dito para nababasa rin yan ng mga, ay, itong mga content, marami po nanonood dyan. No? So, yan po ating update ngayon. Antay tayo. Baka ngayon, pirmahan or bukas na, mag-lapse, nag-lapse, sabay pirma pa. O di, patindi yun. Okay, meron yan update, hindi pa pwedeng wala. So, mahaba-haba pa nga tatahakin ito kasi nga eh, pag naging batas na yan, meron pa rin tatahakin yan kasi may magpipetisyon. At yun ang aabangan kung ano pa rin ang magiging desisyon ng A C dito. Pero uh, sinasabi ko na, no, na yung posibleng puntahan. Uh, neutral pa rin naman tayo. No? Natitimbang ko lang na nakakalamang yung uh, itong uh, batas na ito. Kasi batas na yan. No one is above the law na. Pag ganun. Di po ba? No one, no one is above the law na. Merong magpipetisyon, okay. Meron talaga yun. Eh. Kung uh, pagpuspon lang to, sigurado, magpapakabayas tayo na huwag yan ituloy sa November. Ay, ibig sabihin, kung uh, pagpuspon lang na walang binabagong batas, kumbaga walang dahilan para ipospon, yun, automatic na unconstitutional naman yun. At siyempre, hindi na pwedeng iurong ng basta-basta. Dapat may dahilan. Pag tinuring na unconstitutional, ituloy ang S C ruling na December one. Walang ibang dapat masusunod kundi iyon. Ganun po iyon. Diba? Yan ang existing law eh. Ano pa ba susundin? Eh, may pumasok na bago. Void na yung luma. Bago na itong batas na ito. Ayan na ang nakakaangat. Okay po. So, share ang video natin. Huwag niyong kakalimutan mag-comment and subscribe. Hanggang dito na lang. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.